Dito ako ngayon sa Southwoods, Rosario. Mag-i-inquire ako dito sa tawag dito, Northern Facial Center. Mag-i-inquire lang ako kung ano yung magandang facial para sa mukha ko. Alam niyo ba na matagal-tagal na akong hindi nakapagpa-facial. As in, taon na. Hindi pa ako nag-YouTube, hindi pa ako nakapagpa-facial. So ngayon, mag-i-inquire ako kung ano yung best facial para sa mukha ko. Pasok tayo sa loob.
Entertainment executives, 30% mula sa advisors, and 20% mula sa Madlang Hurados. Kaya naman, Madlang people, let's give it up para sa last batch ng MNL48 finalists. Ready na ang stage para kina Abby, Dana, Grace, Kay, Lara.
Ang sarap sa mukha. Lamig. Ano yung nilalagay mo, Doc?
Panglinis ng mukha.
Siguro ang dumi-dumi na ng mukha ko. <laughs> Kasi ngayon lang ulit ako nagpa-facial. Nagtatanong sa akin, sis, nagpa-facial ka? Sabi ko, hindi pa. <laughs> Matagal na. Matagal na. Ngayon lang ulit. <laughs>
So, ngayon. Welcome to Northern.
Ayan si Doc Sarah. Hi, Doc. <laughs> Naku, lalo akong gaganda, charot. <laughs> Lalong gaganda.
Siyempre, ayoko sabihin pangit ako. <laughs> Kahit sino na.
Tama.
Ah, ang sarap naman. Ay, grabe. Tanggal yung libag, Dok. <laughs> Tanggal yung libag. Grabe, taon na kaya. Siguro mga 8 years? Hindi ako nagpapa-facial.
Oo, ayun o. Facial.
8 years na ako hindi nagpapa-facial. Ngayon lang ulit. Yung libag, lahat na nakuha. <laughs> Ano din yung diamond peel, Doc? Ano din yun?
Oo, maganda rin siya.
Maganda din.
Kaya lang manipis na yung mukha mo.
Ah, manipis na po talaga yung mukha ko.
Lalong ninipis dyan sa ano.
Ala, parang, ngayon, ala, parang sarap ng mukha ko. Parang ano, ang sarap sa mukha nun.
Kinis na. Mm.
Opo. Parang ang linis ng mukha ko. Yung pala nga.
Ay, what more kung hydro na?
Wow. Parang nakaka-excite. <laughs> Parang ngayon lang ako talaga nagpa-facial. 48 years.
Iba to ah. Hydro meaning hydrofacial. Nagpipil ka through water, ha?
Ah, nagpi-peel through water.
Oo. Ito, ito, ito.
Wow. Yan yung hydrofacial, Doc.
Ito, ito. Itong machine. That machine. Ilalabas na water. Dito lalabas yung dumi.
Ah, yung dumi. <laughs> Yung dumi ng mukha, Doc.
Oo. Dito. Dito.
Ah, my God. Mamaya makikita ko yung dumi ng mukha ko.
Baka hindi naman mukha naman malinis yung mukha mo.
Nalinis na ngayon pa lang. Ang sarap, Doc. Alam mo, para siyang ano, makintab, malinis. Tas, basta, madulas.
Ah, sige. Game na. Ito na.
O, game na. Ay. Ay. Hala. Pak, hala. Sinisip <laughs> yung dumi. Naku, yung mga sumpa, Dok.
Mm.
<laughs> Yung sumpa, ala. Ay, mamumula talaga.
Mm.
Ah.
Ano?
Abangan ang nalalapit na pagbuo sa first ever girl idol group sa Pilipinas dito lang sa
Eh? Ano yan, Dok? <laughs> Ah! Ah!
Sarap. Sige. Malabo ba mata mo?
Okay, may nakikita ko dumi. Ay!
Ay, pakita mo.
Whiteheads?
Mm.
You know.
Dami.
Ang dami ko
Sige. Medyo masakit talaga.
<laughs> Opo. Ah!
Tiis ganda.
Ang hirap magpaganda. <laughs> Pero di ba, habang bata pa, Dok.
Mm.
Pero sa'yo, Dok, hindi ka halata. Promise. Mukha ka ng bata. Para magkasing age lang tayo.
Correct.
<laughs> Para magbarkada lang.
Correct.
<laughs> Para magbarkada lang. Hindi halata. Naiiyak na ako. <laughs>
Sige. Dami mo inimbak.
Ang dami kong ano, grabe nakatagong sumpa dyan. Hindi, tagal ko na kasi hindi nagpa-facial eh. Kaya ganyan siguro.
Ito yung sumpa niya, oh.
Ang dami ng sumpa. <laughs> Oh my God, ang dami niya.
Yan, pinakita ko na.
Nakakatakot yung itsura. Eh. Ala. Grabe.
Sige.
Sa ilong ko, Dok, madami. Ah.
Oo lang. Bawat isang butas.
Ah. Oh my God. Oh. Ah. <laughs> Naiiyak na natatawa.
Relax lang. Kaysa magkaroon ng pimple.
Parang sinisip. Sip-sip na sip-sip eh. Nakikita niyo yung dumi. <laughs> Ayan. Dok, gusto ko kasing ganda mo. <laughs>
<laughs>
Feeling ko namukha-mukha ko na si Ellen Adarna. <laughs> Charot. Ah! Okay. Anong linis ng mukha ko. Grabe. Ang ganda. Parang feeling ko ngayon pala nakikita ko na maganda na mukha ko eh. <laughs> Yung pa lang.
Maganda talaga yung hydro yan.
Ano yan, Dok? Bago? <laughs> Bago.
Iba-iba yung ano, para sa ilong.
Ah. Ah, iba yung para sa ilong.
Hmm.
Mas maliit yung ano. Hindi pa pala ako pwedeng magpa-botox. Loko-loko talaga ito babae. Try ko daw, try. Sabi ko, mamaya mag-inquire ako kung pwede ba ako over to.
Sabi mo, may sinasuggest, mas maganda.
Oh. Ayan na yung ano, oh, tubig. Hindi na siya clear. Nandyan lahat yung sumpa, Dok.
Oo. <laughs>
<laughs> Lahat ng dumi ng mukha ko nandyan na.
Ah, hinagip.
Kumukulo na yung dumi.
Ang linis na ng mukha ko.
Mm.
Wala na yung dumi na hindi kayang tanggalin ng sabon lang.
Mm.
Kasi isang buwan na ako hindi nagto-toner eh. Dahil pinahinga ko nga yung mukha ko. <laughs> Dahil inaantay ko nga yung bibigay sa akin. Masarap siya. Charot. <laughs> Masarap yung tumulo. Ano yan, Doc? Next.
Vitamin C.
Vitamin C daw yung next. O, di ba may vitamin C pa ang mukha ko. <laughs> Mas malaki yan, Doc, no?
Mm. Naka, sige, ano tayo.
Dito, Doc, no?
Mm.
Dito. Dito ang sakit.
Teka lang,
<laughs> Ayan. Anong next, Doc? Vitamin C?
mag-infuse ng vitamin C.
Ah. Yung next daw, mag-infuse na ng vitamin C. Uy, may kush.
Tawagin na natin ang mga kandidato sa kanilang Rampanalo attire, starting off with candidate number 1.
Ay, wala, ang lamig sa mukha.
Mm.
Sarap. Parang ice na pinapahid.
Mm.
Oh, sarap sa mukha. Mm. Tuk, nakaka-addict ba magpa-facial? Pag nakita mo, di ba? Parang feeling mo.
Mm. Kasi malinis tingnan.
Oo, parang ang gaan sa mukha. Parang, yun nga, yung lahat ng sumpa. <laughs> Tapos na. O, di ba? Yung mukha ko, <laughs> ang linis. Parang feeling ko ang gaan-gaan ng mukha ko ngayon. <laughs> Wala nang dumi, Doc. Wala nang dumi. Si Doc, ang galing mag-ano. Maglinis. Tapos na. Ano mo yung mukha ko?
Nawala yung <laughs> sumpa. Nawala yung sumpa, wala na. Pag nagpapaganito pala twice a week siya. Ay, twice a month pala, Doc, no? Twice a month, ginagawa. Ayan, ang linis-linis ng mukha ko, pati yung mga ano, mamumula talaga siya pag sinisip-sip na. Pero hindi naman siya masakit. Masakit lang yung kukunan, yung ipiprick na yung mga whiteheads, blackheads, yun, masakit yun. Pero ito. <laughs> Lo, linis talaga ng mukha ko, promise. Ang linis, ang ano, <laughs> ang linis, ang gaan. Hello? Mamumula pa siya eh. Ayoko. Hi guys, dito kami ngayon sa ano, golf cart. Papunta kaming Southwoods Mall. Di ba nagpa-facial ako? Yung mukha ko, namumula siya. <laughs> Pero feeling ko na luminis yung mukha ko. Tagal ko na kasi hindi nagpapa-facial eh. Kaya ito ngayon yung mukha ko. Oh. Ang linis, yung sumpa, lahat. Thank you, Doc. See you sa susunod. Twice a month daw yun eh. So gagawin kong twice a month. Para talagang mas lalo pang luminis yung mukha ko, diba?
Mami, sabihin mo na kay
So dito kami ngayon sa ano, Buffalo Wings and Things. <laughs> Dito kami mag-lunch. Iya, Jerome. Ciao! Yung mukha ko namumula pa rin dito banda, oh. Tanggalan siya ng dumi-dumi.
Ay, Chubby Origin.
<laughs> Ngayon lang ulit ako nakapagpalinis ng mukha ko. Okay lang naman siya. At least na ano ko, nakatry ulit yung mukha ko ng linis ng mukha.
Bacon, cheese, and tomato.
Diba? Okay na din.
Ah, ito may mga ano oh, may mga rice siya.
Oh,
Kailangan ko na lang mag-sunblock lagi, tsaka moisturizing, mga anti-aging cream, sabi ni Doktora.
ay, ang dami. Ay, hindi ko alam.
Oh, yan na yung kakainin namin. Kain tayo. Buffalo and cheese and chili cheese. Hey guys, 5:03 na ng hapon. Pauwi na kami sa bahay. Medyo maano, may part sa mukha ko na namumula. Kasi ilang taon din akong hindi nakakapagpa-facial. Siguro mga 10 years na? 9 years? Ganon. As in, matagal na talaga. Tapos ngayon ulit, itong ginawa sa ano, sa mukha ko, nakalimutan ko kung anong tawag dun eh. Water jet plus hydrofacial. Ginamitan siya. Nakita niyo naman, di ba, sa video, yung parang kumukulong tubig. Pero hindi siya mainit, malamig yun. Yun yung sumisipsip sa mukha ko. Kaya pag nakikita niyo yung tubig dun sa loob ng ano, tube, medyo blurry na yung tubig <laughs> kasi galing sa mukha ko. Yung dito na part, ano siya, namumula. Tapos ito sa cheeks ko, mamumula. Sinabi naman sa akin ni Doktora na mamumula yung mukha ko. Nakita niyo naman sa video, di ba, sinisip-sip yung shh, shh. As ang pinakamasakit na part talaga, Ganun.
Ano?
<laughs> Diba, yung pinakamasakit na part talaga, yung ano, yung ipiprick na yung, hindi pimples, wala naman akong pimples, yung whiteheads, blackheads, ganun, dumi sa ilong ko. Kasi nga 'di ba, isang buwan na akong hindi na gumagamit ng rejuvenating. Last kong gamit March 23. So ano na tayo ngayon. So wala talaga akong ginagamit, soap lang. Hindi kaya ng soap na tanggalin yung dirt sa mukha ko pag walang toner. Feeling ko kasi mas maganda talaga may toner para talaga tanggal. Kaya nagpa-facial ako. And maganda yung ano nila, yung ginawa nila sa mukha ko ni doktor. Maganda siya. And twice a month yung gagawin. Yun, nagtanong ako sa kanya kung ano yung bagay sa mukha ko na facial. Yun ang bagay, water jet plus hydrofacial ang tawag doon. Yun, kung taga San Pedro kayo and gusto nyo magpa-facial doon, gusto nyo mag-inquire, marami naman silang services na mai offer sa inyo eh. Malapit lang siya, ay sa ano lang siya, sa Rosario, Tap Northern, tapat siya ng Jungle, ano ba yun pa?
Log jam.
<laughs> Tapat siya ng Playpen eh. Basta ilalagay ko na lang sa ano, sa description ko yung address nila.
Papa, huwag ka dyan.
Dito na kami sa bahay. And end ko na yung vlog. See you tomorrow. Bye-bye!